1, 2, 3, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, lalong gumaganda ang Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Saturday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay relax na relax at okay na okay today. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik at nag-aabang dito ng bonggang-bongga sa Mama Sam Vlogs araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat, guys. And then, of course, sa lahat ng mga bago nating subscribers, hello, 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 kaway-kaway kapag may time. So, hello sa inyong lahat. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At kay Christine Ann Perez na lagi na lang nagmamaganda at mainit ang ulo. <laughs> Charot. So, yun. So, may ano na siya, menopausal period. Anyway, so marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ng bonggang-bongga ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika para sa una nating chika. Isa sa mga pambato ng Miss Iloilo ay isang abogada na talaga namang masasabi nating magaling at maganda na si Elaine Segura. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang mag-uwi ng titulo Miss Iloilo ngayong taon na to? Oh my gosh. So yun, so alam naman natin ang mga Ilongga, mga taga Iloilo ay talaga namang magaganda at palaban. So nung last year, alam naman natin na talaga matindi din ang pambato nilang si Alexie Brooks na talaga namang, oh my gosh, ayun, namamayagpag ngayon dahil lalaban nga sa Miss Eco International sa isang taon. Siyempre, kapag Ilongga, guwapa. So, yon. So, bukod doon sa guwapa, panalo. So, sana manalo. Katulad din ng pagpasa niya sa board exam. Sana maipanalo din ni Elaine Segura ang kanyang laban dito sa Miss Iloilo. And ngayon pa lang, congratulations. Isa siya sa mga tinitignan natin na malakas na kandidata ngayon. Siyempre, hindi biro yan, no, na isang abogada na sasali dito sa Miss Iloilo. At siyempre, alam natin yan pagdating sa kung paano magsalita, kung paano niya ilaro ang laban dito sa Miss Iloilo. So, syempre, kung naipanalo niya ang bar exam, For sure, kaya niya rin ipanalo ang Miss Iloilo. So abangan natin kung siya nga ang magiging pambato ng Miss Iloilo sa darating na Miss Universe Philippines. So, yan. So, I'm so excited for her. And good luck! And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ating pambato ngayon dito sa Mr. International na magaganap na ang coronation mamaya? Tingin mo, Mama Sam, makuha o masungkit na kaya ang titulo ng Mr. International? Oh my gosh! Ito nga si Justine Carl Ong ay talaga naman I'm so excited for him. So nakausap ko to during preliminary competition. Iba ang charisma. Habang kinakausap ko siya talaga naman pinapakinggan ko at ninanamnam ko kung ano ba ang merong karisma itong si Justin. Talagang karismado talaga ang pambato natin. So ako parang feeling ko, isa siya sa mga dark horse candidates. Yes, umaasa ako mamaya na makakapasok siya sa semifinals ng Mr. International. At hindi lang yon, umaasa ako na makakarating siya hanggang top 5. So, hindi imposible na makatungtong siya hanggang sa top 5 ng competition. Eh, paano naman kasi? Talagang alam mo yun na palaban. Malay ninyo, yung luck niya ay magtuloy-tuloy hanggang sa dulo ng competition. Kaya, wish all the best kay Justine Carl Ong and good luck sa laban niya dito sa Mr. International. So, syempre, supportahan natin yan at mabuhay ka. So, yon. At bukod dyan, syempre, marami pa tayong mga kandidato ng Mr. International din na inaabangan. Syempre, isa na dyan sa mga inaabangan ko talaga. Alam na ninyo, si Mr. Nigeria, na parang feeling ko, sorry guys ha, na parang feeling ko siya ang magta-title mamaya dito sa Mr. International 2024. So, I'm so excited. Kung hindi mananalo si Mr. Philippines, okay na ako kay Mr. Nigeria. Pero, kung hindi mananalo si Mr. Nigeria, sana naman si Philippines ang manalo. So, yon. So, wish all the best and good luck, di ba? So, yon. Ay, nako, nakaka-excite yan. Pero ito ang mas nakaka-excite. Laban ni Carter dito sa Miss Charm, umaarangkada ng bonggang-bongga. At ito nga, syempre, sana magtulong-tulong tayo para sa laban na Bayanihan Boto dito kay Miss Philippines na kung saan naman ay nakikita naman natin, my gosh, nag-i-enjoy itong si Kayla Carter dito sa competition. So, I'm so happy for her. And then, ayun, I'm so excited din. Pero, ang tanong ng kadamihan, matulad din kaya siya kay Miss Ahtisa Manalo na naging top 10 lang sa Miss Cosmo at kay Kurt Bondat na naging top 20 lang dito sa Mr. World? Kasi nga, sa Vietnam nga ginawa. So, Iba naman syempre yung laban ni Ahtisa, ibang organization yon, ibang organization ng Mr. World, and then iba yung organization ng Miss Charm. So ako naniniwala ako sa bawat organization, syempre meron silang nakikita at meron silang talagang, alam mo yung bet na kung sino yung gusto nilang manalo. Malay ninyo, dito sa Miss Charm, ang bet nilang manalo ay si Miss Philippines. Di ba? <laughs> So, yon. Ako, parang feeling ko kayang-kaya to ni Kayla Carter na makarating hanggang sa dulo ng competition. Magtiwala lang tayo sa pambato natin. Yes, may mga nagsasabi, may nagko-comment ako, huwag kang masyadong mag-hope. Ano doon na kailangan mong mag-hope? Kasi syempre, kung wala kang hope, walang chance, di ba? So, nandoon ako sa part na, sige lang, laban lang, suporta lang. So, magtiwala lang tayo sa ipinapakita niyang galing, magtiwala tayo sa ipinapakita ng kandidata natin na kakayahan niya na maiuwi ang corona ng Miss Charm. So, wala pa ako doon sa, naku, siya na mag-uuwi ng corona, pero yung nakikita ko na nag-i-enjoy siya at nakikita ko yung arangkada niya, ay para sa akin winner na to. Di ba? So good luck syempre kay Kayla Carter sa laban niya dito sa Miss Charm ngayong taon na to. At sana matulungan natin siya sa botohan na nagaganap. O, di ba? Alam naman natin, basta botohan, magaling dyan ang Pilipinas. Kayang-kaya natin yan. At ito, kayang-kaya natin talaga dahil congratulations naman kay Liana, kay Ana Barrido dahil nauwi nga niya ang titulong Miss Tourism International kung saan waging-wagi ang Pilipinas. So, ang chika ko dito, congratulations sa atin. So, ang mutya ng Pilipinas ay nagdiriwang sa kanilang pagkapanalo ngayon dito sa Miss Tourism International. Alam nyo naman si Miss Cory Quirino, hindi yan basta-basta talagang nagpapatalo. Tingnan nyo naman sa Miss Intercontinental, di ba? Nag-second runner-up sila. Halos makuha na nga natin ang corona doon. And then, eto. So, talagang title na. O, di ba? Congratulations sa Mutya ng Pilipinas Queen. Dahil ang mga queens nila ay winner no winner. O, di ba? So, yon. So, I'm so happy. So, ito ay pang-anim na nating corona, di ba? Na nakuha na natin ang Miss Tourism International. Noong 2000, tayo ang nag-title. 2012, nakuha uli natin. And then, back-to-back tayo noong 2013. And then, naulit-ulit to sa pang-apat na pagkakataon noong 2017. And then, nakuha uli natin siya noong 2019 and then ngayon 2024.
Actually, sabing ganon, may nabasa akong comment kanina. Sabi niya, ay nako, si Thailand first runner-up lang. Actually, si Thailand ay back-to-back sila nung nakaraan taon. At kung mananalo uli sila ngayon, ito na yung pangatlo. At nangyari na rin sa atin yan, yung ayun nga, yung nag-back-to-back tayo, then the next candidates natin na ipinadala ay first runner-up tayo noong time na yon. Kung nasusubaybayan ninyo tong Miss Tourism noong 2014, 2012, and 13, back-to-back tayo, then 14 first runner-up tayo. And then, nung mga nakaraan taon, nag-back-to-back second runner-up nga tayo dahil nanalo tayo ng Miss Tourism Metropolitan na magkasunod na taon under ng Mutya ng Pilipinas by Cory Quirino. So, yan! Kaya winner, winner ang Pilipinas. So, medyo naloka lang ako dito, no? Ito ba ay puro Asia candidates <laughs> lang? Kasi parang naglalaro lang ang corona kay Philippines and Thailand. So, nakakawindang. But congratulations, no matter what happened, ang importante ay title holder ang kandidata natin na inilaban kagabi. Eh, paano naman kasi? Ang galing-galing naman niya. At wala namang question sa kagalingan nito. Di ba? Kaya sabi ko, ay, bongga. Tumbling talaga ako. Kasi winner na winner talaga siya. At eto, winner na winner din, Mama Sam, Herlene Budol, tingin mo, magbabalik kaya siya bilang kandidata ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to? Ayan nga, kumakalat kasi sa social media na magbabalik nga si Herlene Budol. Actually, ang naging problema kay Herlene Budol, yung kanyang communication skills, di ba? So, alam naman natin, ang kanyang communication skills ay hindi ganun kapalo nung last time na sumali siya. And then, ayan, abangan natin kung magbabalik nga si Herlene Budol dito sa laban niya sa Miss Grand Philippines. Kung ako tatanungin ninyo ha, gusto ko. <laughs> Why not, di ba? Kasi magaling siya pagdating sa execution, maraming tagahanga, kumbaga parang malaking market talaga itong si Herlene Budol. At may ganda. So, parang feeling ko, siya yung hinahanap ng Miss Grand na pwedeng manalo din talaga as a title holder. Kaya lang, ayun nga lang, kailangan talaga i-develop ni Herlene Budol ang kanyang com skills para makapalo siya ng bonggang-bongga at makuha niya ang dapat niyang makuha dito sa Miss Grand Philippines. So, yon. So, I hope na sana ready na siya. So, yon. And good luck. Pero si Christine Ann Perez nagtataas ng kilay kay Herlene Budol. <laughs> So, yon. So, nakakaloka kasi ayaw niyang sumali si Herlene Budol kasi nga daw, ano na, first runner-up na daw to sa Binibining Pilipinas at ayaw niyang mawala yung tingin ng tao kay Herlene Budol na first runner-up. So, yan.
Kaya ako naman, laban lang. <laughs> O, di ba? So, yon, malay mo, hindi lang first runner. Eh, bakit naman si CJ Opiaza o El Tocuyo siya sa Binibining Pilipinas, then pagdating dito sa Miss Grand title. O, di ba? So, malay mo, dumating yung time na makaya yan ni Herlene Budol at maging title din siya dyan. So, good luck! So, yan! So, yan yung mga chika natin for today na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka at sana nagustuhan ninyo ng bonggang-bongga. So, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!